Hello po mga kamaster, isa ka ba sa mga gustong matuto kung paano gumawa ng tinapay at tungkol sa bakery? So lahat po ng tungkol sa bakery, i-share po natin sa channel na ito. Master Baker po ang pangalan ng YouTube channel natin. So lahat ng recipe mga kamaster ay malalaman nyo dito, hindi lang tungkol sa bakery, lahat po ng diskarte. So doon sa mga bagong subscribers natin, pasensya na kayo at hindi po tayo nakakapag-upload. Pero kung meron pa kayong gustong matutunan, pwede kayong mag-comment dyan o di kaya hanapin yung mga video. So napakarami ko na pong na-upload na diskarte sa tungkol sa makina, tungkol sa oven. So napakarami po. Basta lahat po ng tungkol sa bakery, i-share po natin sa channel na ito. So ano pang hinihintay nyo, i-subscribe nyo na yan para lagi kayo updated kung may bago tayong upload. So ngayon mga kamaster, doon mga sa ulitin ko doon sa mga bagong subscribers natin o nag-subscribe, medyo busy lang po tayo sa trabaho kaya hindi po tayo nakakapag-upload. Pero pag hindi po tayo busy, mag-upload po tayo. So yun lang mga kamaster at maraming maraming salamat.